Ayan mga kapaps, nakikita nyo ba yan? Tulay na nasa likod ko. Yan yung tulay ng Denmark papuntang Sweden. Yan yung nagduduktong. So nandito nga kami ngayon, Paps, binabaybay namin yung gitna ng Denmark tsaka Sweden. Ayan yung tulay, oh. Pakita ko sa inyo. Oh. Mga kapaps, update ko lang kayo. Andito kami ngayon sa gitna ng Sweden saka Denmark. Ayan yung tulay. Mahaba yan. Yun. Mahaba yan. Hanggang dun yan. Sa kabila. Ayun. Napakahaba niyan mga kapaps. Dito sa kanan ko, yan yung Sweden. Dito sa kaliwa ko, yan yung Denmark. So ayan mga kapaps, ang haba ng tulay nila. Ang galing. Papunta nga pala kami ngayon ng Russia. Galing kami ng Bangladesh. So ayan mga kapaps, nakikita nyo ba? Sana makadikit din kami dyan sa Sweden o kaya Denmark. Hindi pa kami nakakapunta dyan. Hindi pa nakakapunta yung barko namin. Ayan o. Ayan mga kapaps, nakikita nyo. Medyo summer dito. Nung huling dumaan ako dito sa ibang barko sinakyan ko, huling daan ko dito winter. Ngayon summer na dito sa kanila. Siya nga pala mga kapaps, meron kaming kasamang piloto. Yung piloto na yan, yan yung nagga-guide sa amin kung saan yung tamang direksyon ng barko namin, sa tamang daan. Kasi merong mga part dito na mabababaw yung tubig. Ano. Ayan mga kapaps, ayan yung tulay. Malapit na kami, ano, papasok na yung ano namin. Ayan, padaan na yung barko namin sa ilalim ng tulay. Hindi lang siya tulay, meron din siyang train sa ilalim, no. Ang galing. Ayan mga kasama ko. Woo!